Mga kaisla, mga kalabers, andito nga ulit tayo sa ating next video kung saan ay ipapakita ko sa inyo ang paano paggawa ng turmeric powder. So dito may pinuntahan tayo na isang grupo ng mga kababaihan or Women's Association na sila talaga mismo ang gumagawa ng kanilang mga produkto. So sa video natin ito ay tutunghayan natin ang proseso step by step na paano paggawa nito para matutunan din natin kahit nasa bahay tayo, mga kalabers.
Ito po yung bunga. Ito po yung mga ganitong hindi po siya itatapon. Pwede pa po itong itanim para may harvestan po tayo ulit sa after 6 months.
So yun pala mga kalabers, after 6 months ay nakakapag-harvest na sila ng kanilang mga turmeric na mga tinanim nila dito sa kanilang garden. Yung mga hindi nila ginagamit ay tatanim nila ulit para may pag-harvest na naman sila ulit. Pagkatapos naman ito ng kanilang pag-harvest, ay syempre ay lilinisan na nila gamit yung kanilang mga improvised na gamit, brushes, gunting. So yun po. So in free flowing water, so nililinis po nila yan para matanggal yung mga balat-balat at mga dumi-dumi. Tapos itong mga nalinisan nila ay lilipat na nila sa isang lalagyan. And then proceed na sila sa next step na gagawin nila. So ito na ngayon mga kalabers, yung mga nalinisan nila ng mga luyang dilaw or turmeric. Ngayon naman ay kakaskasin na nila o tatanggalin na nila yung mga balat ng turmeric. And then yung mga nabalatan na, ihihiwain na po nila para sa next procedure nila, which is yung pagtatanggal ng katas o juicer, o pag i-juice nila yung mga nahiwa nilang mga turmeric para makuha yung katas nito. So ganito na nga mga kalabers yung mangyayari. So ito yung kinukuha nila, yung katas nitong turmeric. So ito kasi yung pinaka kailangan nila. So yung juice nito. So yun yung gagawin nila ang turmeric powder. So mamaya mapakita natin sa video ito. So ito naman guys is yung mga sapal. So hindi nila tatapon yan dahil pipigain pa nila yan para makuha din yung mga katas nito.
Para masaid po yung katas, kailangan pigain po natin kasi sayang naman yung ano.
Please also like and share this video mga kalabers, and please don't forget na also to subscribe to our channel para din po sa mga next videos natin na siguradong magugustuhan at makakatulong sa inyo. Dati pala guys, so yung wala pa silang mga gamit gaya nitong pang juicer, ay ginagadgad po nila itong mga turmeric. So gumagamit sila ng gadgaran para makuha nila yung gatas, tapos sa kanila ito pinipiga. So medyo hassle at medyo matagal yung proseso. Kaya simula nung nagkaroon sila ng gamit ay mas napadali nila guys. So yun. Ngayon habang nagagawa sila ng apoy at painitin nila yung kanilang kawali or kawa na gagamitin, ay naghahanda na sila para sa next step.
So yun nga, bago ang proseso ng pagluluto ay kailangan muna salain yung mga juice na nakuha nila. So para ma-separate yung mga impurities nito at yung mga sapal na natitira para pure juice lang talaga yung maisama nila dun sa pagluluto. Ayan po mga kaisla, mga kalabers. So ayan guys, makikita nyo yung mga sapal o yung mga tira-tirang mga balat na naiwan doon sa strainer nila. So yun ang tinatanggal nila mga kalabers. So yun, at magmix na sila ng ingredients ng asukal. So ito po, tihalo lang nila dito sa turmeric juice na kanilang nakuha.
Kung ilang kilo pong turmeric ang ginamit, yun din po yung kilo ng asukal na ilalagay natin.
So ibig sabihin mga kaisla ay may 1:1 na ratio po tayo sa paggamit ng asukal at ng turmeric juice. So kung 1 kilo ng asukal ang gagamitin natin ay dapat 1 kilo din na turmeric yung ginawa natin. So ngayon ay isasala na naman ulit natin yung na-mix natin na juice at saka asukal. So para matanggal din yung mga impurities ng asukal at ng juice na nakuha natin. Siyempre, pag may gumagawa tayo ng mga pagkain ay siyempre observe natin yung rule. Standard operating procedures natin, siyempre yung paglilinis, kalinisan. Number 1 yan mga kaisla, mga kalabers. So ito tayo sa most exciting part ng process nila, siyempre yung pagluluto. Kasi ito yung mas critical or mas binabantayan nilang proseso kasi hindi ito basta-basta yung pagluluto nito. Kailangan tama lang daw din po yung apoy at syempre yung constant na pag-mix nito habang ito'y niluluto. So yung kailangan din talaga nitong bantayan ng maigi at syempre matutunan nung kung sino yung gumagawa ng prosesong ito. So yun, at kailangan talaga nila itong bantayan at kontrolin yung apoy nito. Make sure na ito ay hindi nabubuo-buo. So yan, kailangan nilang haluin. Kumbaga nasa tamang paghahalo siya, tamang bilis ng paghahalo para makuha nila yung tamang consistencies and yung pagkikristallize nito. Kasi ito yung magiging final ano nila, yung crystallization nitong turmeric powder na niluluto nila. So yun, pag once na alam nila na malapit na itong maluto, ayan, hahanguin na po nila ito, mga kaisla, mga kalabers. Hanggang sa makita na nga nila na yung ganitong consistencies nga na hinahanap nila. Ganito guys, yung pag-crystallize nitong turmeric powder. So ganito na siya. So yung apoy nito ay hininaan na nila to. Kumbaga ay nakaalalay na yung apoy niya. So para hindi ito masunog guys, kasi may mga instances po na nasusunog ito dahil sa sobrang apoy. So masasayang lang din yung ginawa nila o i-produce nila na turmeric powder hanggang sa maging ganito na nga siyang itsura niya guys. So ito parang crystallized na siya. Ayan, crystallization nga yung tawag dito sa process na to. Para na siyang asukal. So ganito, sugar na siya. Parang sugar crystals na siya. Parang asukal. Ayan, kulay dilaw na siya. Ito na yung lalabas na kulay niya. Ito ay gawa na sa luyang dilaw. Yes, or turmeric mga kaisla, mga KaLabers.
Talagang tiyagaan mo. Dapat
So kailangan pa rin nila itong halu-haluin kasi ito pag namumuo ito, yung parang mga bato na siya.
kaya ano, nagiging caramelize.
So kaya kailangan nilang halu-haluin talaga yan. So meron talaga diyang mga durog at meron mga buo-buo.
Kaya mauran.
So para hindi masayang at hindi rin ito at magawa nila ito ng pinong-pinong-pino ay sasalain ulit nila ito.
Uwang garden ni Isla.
Ito na nga yung gagawin nila ay sisifting nila ito or sasalain ulit nila ito para makuha yung mga pinong-pino at ma-separate yung mga buo-buo itong mga crystals. So yun, ang gagawin nila kasi dito ay itong mga pino ay pwede na itong ipack at yung mga bato-bato o itong mga crystals pa na malalaki ay gigilingin ulit nila ito, i-grinder. Gagamitan nila ito ng machine para madurog ito. So ang dati kasi ang ginagawa pala nila ay nilalagay nila ito sa plastic tapos pinupukpok nila ng martilyo. So para lang madurog ito ng pinong-pino. Which is nga, ngayong nagkaroon na sila ng gamit or ng machine ay at least napadali na yung pag-pulverize nila. So ito yung next process na ginagawa nila is yung pagdudurog nito para maging powder na siya. Turmeric powder and tea. So ito na ngayon yung mga na-separate nilang mga buo-buong mga turmeric na crystals. Ito na ngayon nga yung pulverization process nila. So ilalagay lang nila yung mga buo-buong mga turmeric crystals dito sa machine at yan ay lalabas na yan, durog na. Ayan dito. So pinapakita natin mga KaLabers. So ito na nga ang masusi nilang proseso. Ina-adjust din nila ito yung dito sa may makina para mas makuha nila yung tamang pagkakadurog nito. So yun. Okay, tulong-tulong sila dito mga KaLabers. Ngayon, pag okay na mga KaLabers, itong powder nila ay syempre ay ready na ito for packaging. So ipe-prepare nila ito for packing. Ititimbang na nila ito ng naayon sa grams na kanilang ibinebenta.
And then ay siseld na nila ito dito sa kanilang sealing machine. Last step na is yung sealing and packaging nito. At syempre, yung labeling. So yun guys, at sana ay may natutunan kayo dito sa ating video ngayon, which is from start, paano nila ito sinimulan ng gawin hanggang sa up to the last process na ginagawa nila mga kalab. So yun, sana nakatulong po ang video ito mga KaLabers. Make sure to like and share this video, and also please don't forget to subscribe on our YouTube channel KaLabers TV for more and helpful videos and tutorials para sa inyo mga KaLabers. So yun mga KaLabers, see you again on our next video, and make sure to subscribe.